Galing dun sa taga Caloocan kay Drew.
Mm.
Mm. Yung mga ito, mga ganyan, kay Drew. So,
Anong mostly yung bloodline dito, Doc? Ano, long distance or may speed din?
ah, depende.
Depende.
Hindi naman ako nag-aano sa speed.
<laughs> Oo.
Ang sa akin ay yung homing instinct.
Homing.
Ah, homing instinct para ano, ah, oh, ito, finisher ko to ng South sa M S B din.
Umuwi na talaga.
Young Bird. Saan, saan, ito, ito, ito.
Brown din.
Ah, ah. Ito, ito, ha. Hen.
And, ay!
Ang tatay nito, yung galing kay Air Combat.
Parang marami ibon dito si Boss, ano ah, Combat eh.
Air Combat? Ay, bale, tatlo yata. Oo nga, tatlo.
Tatlo.
Ah, apat.
Ah.
Dalawang hen, dalawang cock.
Mm.
Yung isa bigay niya sa akin, which is yung black. This one. Ito, ito. Bigay ni Air Combat to.
Halos sa ulo mo talaga, Dok, ang mga ibon eh.
Yan.
No?
Ang bigay ni sa Air Combat sa akin. Bigay niya to sa akin. Ang hirap pa nga na yun, panahon ng pandemya.
<laughs> Pandemic, ha.
So, so from Ilocos, Ilocos sa Intramuros, kinuha ng friend ko, tapos pinadala papunta dito.
Ah.
So, ito yung gift niya sa akin. Yung hen, hindi ko ginamit kasi kagagamit.
Anong daw line niyan, Doc? Peter Van?
Ah, uh, oo, yun.
Peter Van de Merwe?
Oo. Tapos ipinaris ko naman siya sa kay Drew na checkered. Ah, Grisel. Yung Grisel na yun yata.
Mm-hmm.
Yung isa dito na, ano, na checkered, finisher ko din siya ng, ano, ng South. Ah, ito, nandito yata yun.
Sa ilalim.
Ah, uh, ito. Asawa nito. Yan. Ito galing kay E M.
Kanina pa?
A E M.
Ah, kay E M na.
Uh, yan, ito, itong hen. Yan.
Yan, kay E M.
Yan.
May mga ibon rin sila.
Ito pa. So, ito rin eh. Kay E M din yung hen dito eh.
Kay E M din po.
Oo. Ito, ito yung sinasabi ni Ricky kanina ni Ricky na finisher ko ng North.
Mm.
Ito to. Finisher ko ng, ano to, third overall ko ng North. Yan, ito. Anak dito ni Willin.
Wilin din.
Oo. Pero yung cock niya galing kay uh, Bart. Gino.
Gina. Ah. Ganda.
Papalinis lang ako ng dop.
<laughs>
<laughs> Mabaho na. O, yan. Kasi ang daming inakay.
Ang daming ano ngayon.
So, yung mga grizzle ko, karamihan. Ito, galing kay Peter Blanco to. Ayan, ito, to. Yung mga maliliit kong ibon, Peter Blanco yan.
Ah.
Yan.
Mga inbreed na po kaya yan.
Yan, nangamara ko na nga eh.
<laughs> Ah.
Mga young bird ko, pang taas. Papakit ko na yan kay Ricky. Yan. So, ito yung mga total bird ko.
Right, ah.
So, papakit ko na pala ito at namamara ko na.
<laughs> Malalaki na.
Uh, ito kasi ay, ingay lang uli, nag, ito kasi pag ito, pinaris mo to sa ibang kulay, lalo checkered or blue bar, nagpuproduce siya ng yellow.
Ganyan. Hmm.
Kaya nagkakaroon ako ng yellow kasi sayo niya yung bloodline niya.
Ah.
Pag nilalaro ko siya pang norte, hindi hindi pwede, hindi effective. Pang south siya
South talaga. May south at north talaga na ano.
na ibon. Para sa akin, ha, kasi uh, may ginagamit, eh hindi nagiging effective.
Ah.
Asan yung isa? Ah, yung isang yon na grizzle kay Sir, yun ba yun?
Aba.
Ayun nga. Galing kay Sir Balcoa yun.
Malcoa.
Ng P H A. Yan. Marami rin ako na ano sa kanya.
Nakuha.
Ako. Nung pandemic, ito to. Yan, P H A yan. Ah, may mga ano yan. Lahat sila ay ano, uh, lumaro parang six out of seven, five out of seven.
Hmm.
Ito din. Galing to kay, kay Sir Balcoa din. Ah, kay Sir Balcoa din to. Ito, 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 ito. Ito. Lahat na may mga chips ko. Ito, young bird niya category.
Ah, ibig sabihin nilaro niya.
Ah, yan.
Ikaw na rin namimili niyan, Dok, kung sino yung ipapares?
Ah, yes.
Ah, ikaw na mismo?
Ako namimili kung anong gusto kong i-bloodline ang ibigay ko sa kanila.
Hmm.
Parang yun lang yung ano ko. Kaya pag namimili kami, after nito, pag tapos na namin lahat, uh, at tanggalin na namin.
Hmm.
So, yan yung mga yan.
Doon na tayo, Doc, at baka na-stress na.
Ah. Ah, dito naman sa kabila, sa taas naman namin ay, dito tayo sa taas, Ricky.
<laughs> Dito tayo sa taas.
Yeah. Maliit lang yung aking ano ngayon, yung aking loft.
<laughs>
As compared dati.
Tay!
Ito.
Yan pa live daw. Kaya. Ah.
Ayan.
Ang taas din pala nito. Ito yung look ni Doc.
Ito ang aking pang north. Ayan, north. Ayan. M S B o M F C magkasama na sa isang cage. So, maliit yung aking cage ngayon compare dati.
Kaya nga eh.
So, hindi ako pwede magmadami ng ibon.
Oo.
Kasi, ano, yung uh, maliit ang kulungan namin.
Two set lang.
Dati lang two set. Kaya lang napadami <laughs> kayo yung south. Dumami.
Sabi ko eh, naubusan pa nga kami sa M S B.
Naubusan kami sa M S B. Dalawang set lang kami sa M S B ngayon.
Mm.
So, kaya dinamihan ko na yung summer race.
Summer.
So, ito ang aking pang north. O M F C at saka M S B. Yan. Driver ko.
Dito po ang viewing niya.
Ah, in, ah, ito, ganito ang viewing ko ito.
Ah, ganyan po.
Tapos nilalagay lang namin dito sila para makita nila matuto.
Matuto. Matuto.
Yan. Yun ang aking pang south.
Mm. Ibig sabihin ito yung panlaro mo ngayon, Doc.
Sa kabila. Yan ang panlaro ko.
Konti lang ngayon eh, no?
Mahirap.
<laughs>
Magtos dito, hindi kami nawawalan ng dito. Pag magsisimula na ang race, nawawalan kami kasi may mga sakbit.
Ah. Mm.
So, last time, nagpalipad ka ako, tanghali, wala na agad isa.
Ano, ano, nabawasan.
Nabawasan.
Paano hulihin dito, Doc?
Ang dito na sa loob.
Paano hulihin? Sa loob na.
Oo, ganito yan. Maliit lang yung loob ko ngayon. Di, di kagaya ng dati. Ito ang aking pang south. So, kapapaligaw lang namin kahapon.
Mas madami ang south niya, no?
Oo, kasi yung pagkatapos nito, doon, lilipat namin kabila.
<laughs> Ah,
Oo. So, ito, puti, twenty daw to eh.
ah,
Lahat. So, O M F C, tsaka M S B, tsaka Summer Race.
kayo na rin, Doc, nag-decide na medyo kaunti ang ilalaro?
Initially, gusto ko kaunti lang talaga.
Um,
Kasi para na, na ano, eh ngayon parang napasarap ako ng breeding kasi madami yung na-avail kong breeders.
<laughs> breed.
So, ito yan. So, ito yung lahat. Meron lang kami isang all bird, yun no? Y- dapat yun ay sa O L R.
Ah,
Eh, hindi ko na isinama.
So, isa lang old bird dito. The rest ay young bird na.
Young bird na. Ilang club yan, Doc?
Dalawa.
Gano'n?
Dalawa lang.
Dalawang club lang.
Oh, dalawa lang. Tapos maliit lang yung aming ano eh. Maliit lang yung aming ano, pinag pinaayos ko to kay Sir ano, kay Sir Randy.
Sir Randy.
Ito yung aming ano. Yan. Yan.
Sakto lang lang ano.
Ito. So, ito yung aming ano. So, ito yung ano, para individually sila, para na-check namin kung sino. Kaya may mga ano yan, may specific na na kung kaninong ibon ko ilalagay itong mga nandito.
Separate. Ay, ibig sabihin ka na, Doc, ka nag-ano?
Ah, hindi. Si Ricky na. Pero sinabi ko sa kanya na individual dapat naka-separate na yung mga ibon para pag para ma-check mo kung sino may problema sa ipot, sa dumi, ano.
<laughs> Ganon yung ah. Oh, sa, sa ipot.
Tapos ito yung pang norte.
Mm, ibig sabihin dito na hinuhuli, Doc?
Hindi, dito mo siya hulihin, papasok siya dito sa loob.
Ah, dito? Ah.
Oo. Eh kaya nga ganito, nilalagay namin kasi nasira na yung aming mga, oh, di improvise lang, hindi ko pa napagawa.
Wala ko pa may trap. <laughs> Oo nga. Ah.
Yan. Pag nag ano, pagka ano, dadagdagan ko na lang ng lo doon sa kabila.
Simple lang eh, no? Sa kabila.
Oo. Pag kailangan, pagka uh, napasarap.
Pag napasarap ng breed ulit. <laughs>
Eh, dito kasi puno na eh.
Hmm.
Dito, parang puno na to. Yung iba ay gagawa na lang namin dito ng perch.
Perch.
Parang dito, dito sa side na to.
Hmm.
Para lang mag makompleto. Kasi yung iba, ililipat na rin namin doon sa kabila.
Hmm.
Kasi may mga ano kami, na unang breed ng South.
Kaya medyo may edad na.
Oh, parang lima yata sila dyan.
Ah.
Nakaedad nung aming nandong dalawa.
Mm. <laughs>
Kasi nagkasakit eh.
Ah.
So, kailangan mong ikal. Nagkasakit, nagkasakit. So, uh, nung nagkasakit sila doon, nung nagkasakit yung ibon, wala kaming choice. So, kailangan namin silang ano, kasi una, uh, ayaw kumain.
Mm.
Tapos, uh, uh, namamayat. Eh, kaysa gamutin mo pa, ano yun na, mag-replace ka na lang. Kaya ang aming may dalawa kami dito na sobrang bata.
Mag-replace na lang.
Ayan oh, eto. Tsaka yun, yung dalawang yan.
Mm.
Talaga, pang north.
Pero pang north siya.
Kapatid niya, mga kabatch niya, yung mga nandito.
Ah, yun nandito sa kabila.
Oo, ayan, asin yan.
Abot pa naman yun.
Oo, hindi bahala na. Ang tawag ay bahala na. Sayang yung ring eh.
<laughs> Uh,
Sayang yung ring kasi ang mahal ang ring ng U P H A.
O M. Ah, Q I P H A ba?
Kasi ito ay ano, uh, double banded.
Ah,
O M
Yung sa, ah, di pala, O M F C.
O M.
Eh, mahal dun yung ring.
M K Bandit.
Oo. Eh, kailangan. <laughs>
Abot pa naman po yan.
Oh, may isang buwan pa naman.
May isang buwan pa naman.
So, mga, parang bilang ko, mag-aapat na buwan pa lang yata yon.
Ganda na. Ah.
Oh, maapat na buwan. So, pag nagkarera, ito, ito, hihilahin mo lang siya, tapos papasok ka na.
Hinihila rin pala to. Ah. Parang mala ex machina ng malaki ang ano. <laughs>
Hindi nga, maliit. Hindi, hindi tumama doon sa aking ine-expect. Kung malaki to, baka marami kaming ibon.
Ah. <laughs> Ang dami nyo alaro.
Mm, eh,
Baka lang po-focus kayo sa O L R, Doc. Hindi naman.
hindi naman, ah, ano lang, nai-invite.
Ah.
So, pag na-invite, kahit hindi ko pa, ano, natitesting yung pairing nila, dahil sigurado naman ako maganda yung mga breed nila, nilalaro ko sa O L R.
Ah. Mm.
So, yung mga nilaro ko sa O L R, karamihan yon bagong pairing.
Ba dati.
Hindi yun yung old, old na pairing namin o ano man, wala.
Ah.
Lahat yan, bago.
Ibig sabihin lahat ng O L R ngayon meron kayong padala?
Ah. <laughs> Meron din.
Alegre, wala? <laughs> Lahat ng O L R meron.
Lahat ng O L R. Uh, meron local at saka international.
International. Wow.
So, hopefully ay maging maayos, maganda.
Yan.
So, kaya kami nagbi-breed ng sobra para makapili kung anong pinaka-best na the size, malaki ba siya, maliit.
Magiging maayos yan, Doc. At ano. Mm.
So, pagpipilian mo sila.
Talaga may bato rin dito, brad. Ah. <laughs> Ba't may bato?
Kasi, ang ibon namin, kaya mga matitigas ang ulo ng mga yan eh.
Ah.
Bago kasi mataas doon.
Ah, mas mataas yung bahay ni Doc.
Ayaw.
Tapos kasi tumatambay kasi ang ibon.
Ah.
Pero ngayon hindi na sila tumatambay. Dito na sila primera casa dito. Dito wala ko kasi dala na eh.
Ah.
Ano dala ko, babatayin ko doon.
<laughs>
Bubugahin ko, dadalain ko doon.
So, pag ako'y wala, nakikita ko naman dito sa C C T V. Kung alam ko may dumating na ibon.
Ah, may sisi. May sisi. <laughs> Na,
Ano
<laughs>
na.
sa akin, kung ano oras batiin ng ibon.
Madisaka ko siya.
Nakatingin na yun.
Ito yung sa ano, naka-internet, Doc.
Mm-mm.
Ah.
Doon ko lang nakikita. So, alam ko kung ano na.
Ito yung bago kami kanina.
Ayan ba?
One four two. Away sa kanya.
Ibang kulay, no?
Anak yata yan ng ano? Yung kay sa baba. Yung may puti ba yan?
Wala, meron.
Hindi, sa balugbog.
Wala.
Sa taas. Ang liit lang, no?
Hello. Engineer.
Liit ang cute na. Hello.
Ay.
Liit lang lang.
Napaliit ang ano ng loop niyo.
Ay, ang problema namin, pag malapit ang karera, hindi namin alam kung may falcon o ano, o nababaril.
Ah.
Kasi bigla na lang nawawala. Pag dive ng ibon dyan, hindi namin makita.
Ah, baka may palko, no?
Meron nga, meron din.
Kasi mabubundok na dito, eh.
Sa gubat na dito eh.
O, yun ang problema namin dito.
Pag hindi mo na malaki.
Pero, pero dun sa bayan, ang problema namin, mga bata, yung mga nang, nandadagit.
Ah. Ba, dadagit. <laughs>
Oh, so pag binato yung loft ko, liliparan.
Di pa
Pero pag dito naman, walang problema.
Mm.
Ang problema namin, kung kailan na yung race, malapit na, saka naman nawawala. So ito yung bago, kalilipad lang kahapon.
Kaya mga stress siya eh.
Ah.
Kaya mga mukhang pagod na pagod.
Ibig sabihin unang labas.
Nagulat. Nagulat kasi, kaya di ba dapat papalik pa rin sa unang labas, hindi dapat papagulatin yan.
Ah.
Kasi lumakas yung hangin, nagkakaroon yung
Ito, ito. Makikita mo to, oh. Yan ay magkapatid.
Ah.
Magkaiba lang ng tatay.
tatay.
Pero magpareho ang kanilang...
Pero nanay, pero nanay niya black check.
Ang nanay niya, black check. Yung pinakita ko sa'yo, Luigi.
Blue bar ang tatay, pero kailangan nilabas na kulay.
Mm.
Kasi ang parents niya, ganyan ang kulay.
Blue bar.
Parang ano, ibang mukha yan, no, Doc?
Oo. Magkaiba yan.
Mm.
Ang, di ba blue bar?
Saan yan? Blue bar, tas check.
Blue bar ang tatay, ang nanay ay checkered, pero ang nilalabas ganyan.
Yung ganyan.
Ito blue bar. Pero, tama naman, pagkapatid yan. May isa pa dito yan. Di ba dalawa to?
Oh, dalawa yan.
May isang blue bar yata na. Hmm. So, ang mga old namin na dito, itong itim,
Unang lagay kasi edad
tsaka yun, yan, ito, ito, tatlo,
Mga brown.
Ito yan.
apat yata ito, apat.
Ito. Ito yan.
O M F C yan, Doc?
Oo.
Yan ba yung superset?
Oo, M C lahat.
Hindi, no? Regular.
Oo, super set.
Ah, superset.
Lahat yan.
Hindi na ako nag-ano, pareho din lang yun.
Wala yung regular.
<laughs> So, puro superset nga pala to.
Wala yung regular yan. Puro super. Five set yata yan.
Ayoko na ng, oo, ayoko na ng ano, pareho din naman eh.
Ayan, oh.
Maglalaro ka din, eh di doon ka na sa mahal.
<laughs> Basta mahal, mahal din na ang review naman.
Oo, kasi mag-e-effort ka din.
Ah. <laughs> Mm.
Mamaya yung super set mo ay yung regular mo ang manalo. Eh di doon ka na sa lahat para wala ka ng
Ah. Pareha superset.
Pagsisisi sa uli.
pagsisisi sa huli. Kaya hindi na ako naglalagay ng all bird.
Ah.
Lahat yan, young bird yan. Wala dyan, may makikita ka dahil hindi ko lang ito nadala sa O L R.
Mm.
Pero kasi edad lang din nila yan.
Yung isang yan. Pero magkakaedad lang yun to. Yan. Tsaka yung nandun. Yan, oh. Yan. Ito, pang ganito ko, galing yan sa Ilocos ang bloodline.
Yung mga ganyan po.
Ayan, mga ganyan.
Ito, combat.
Nag, nag, nagbabago na nga sila eh. Nung bago yakit dito, kilala ko sila ngayon. Ngayon, hindi ko na makilala.
<laughs>
Kasi nag-iiba na itsura.
Nagbabago.
Oo. Kasi nag-iiba eh.
Mga ilang araw kayo bago mag-ano, Doc? Magturo? Or ilang araw bago iakyat?
Mga two to three weeks.
Pagka yan eh, bago i-akit yan, twenty-five days.
Hmm.
Mm-mm.
Naakit na namin twenty-five days. Sinihiwalay na namin sa magulang para matuto silang kumain ng
Kumain ng kanya. After nun, dito na.
Ah.
Hindi, sa baba muna. Tuturuan namin silang kumain ng sarili niya.
Kumain.
Pag kaya na nila, taas na.
Ah.
Kasi pagka may pangit doon, o may defect, eh, hindi na namin ina- kinakal na namin.
Kalma.
Mm-mm.
Tapos two to three days, tinuturo, ah, two to three weeks, tinuturuan mo na sa trapdoor pumasok.
Hmm.
Doon.
Dito.
Mm-mm. After nun, yun na.
Pwede mo na sila kalpas.
Alpasan.
Nalpasan.
So,
Ito sabay-sabay na batch, hindi na may mga mata matatapat.
may nauna lang na pito.
May nauna.
Ah.
Nakaedad nung aming pang-norte.
Pang norte pa.
Pang norte pa.
Mm-mm.
Na dalawa.
three months, three months.
Ilang, ano itong M S B niyo, Doc? Dalawang set?
Tig dalawang set lang yan, O M R.
Tigda dalawang set, pero dito isa lang ang aming all bird. Ito. Na dapat eh sa Q P H A ko dadalhin ng North.
O N R din yan.
Hmm.
Eh nung panahon na dadalhin, ay sakit yan, di ba? Parang a small bird, maliit maliit siya.
Hindi, small bird lang.
So hindi ko hindi ko isinama.
Hmm.
Pag hindi ko na sinama, eh ito ginagawa namin dito as all bird.
Saan ang hagis nito, Doc, ngayon?
Ah, ito, andiyan pa lang sa tabi-tabi. <laughs>
<laughs> Katabi-tabi pa lang.
Oo. Tabi-tabi pa lang.
<laughs> Dahil sa baba na tayo at mainit na.
Oo. Oh, yan. Ito, ito lang aming loft.
Dito tayo mag-interview.
Uminit ngayon dito. Dati kasi maganda yung loft ko sa bayan. Madami.
Padami nga.
Bawat club, igisa ng loft. Ngayon, lahok-lahok na.
Ang, ang cute pala ng loft nyo ngayon, Doc, eh, no? Pero at least nakakaspo-focus.
Maliit lang. So, yan ang aming, ang aking maliit na loft. Kaysa compare mo dati doon sa una, sobrang laki.
Parang isang, isang pinto lang ito.
Oo.
Ang first room lang.
Ang loft ni Doc.
Ganyan kalaki. Dati tatlong pinto yun, ganyan kalaki lahat.
Dati ay
May interview na tayo?